So ayan mga idol, welcome back sa aking munting channel. Bali, nandito ko ngayon sa puno ng alibangbang. Ayan. So, flex ko lang sa inyo kasi nagtataka ako. Bakit tuwing bibisitahin ko yung ano, yung mga dahon ng alibangbang na kinakain ni Goatman, nagtataka ako, tingnan nyo ah. Ayan, ayan yung dulo. Ayan, dapat ito yung kakainin ko. Ayan. So, kung napapansin nyo, lahat sila halos walang dahon. Ayan o. Ayan. Flex ko lang sa inyo mga idol ah. Yun pala, kaya pala ganun, may kalaban pala ako dito. Oops. <clears throat> Kaya, ito pala yung kalaban ko dyan mga idol. Oh. Ayan o.
Oh no!
Ayan pala, sila yung kumakain ng mga dulong dahon. Ayan o. Amunti ko nang maisubo. <laughs>
有人，
Ayan o. Ayan. Kaya pala nagtataka ako, halos lahat walang dulo. Kaya may nakita ako walang ano, marami pang dulo. So inagaw ko na siya ngayon. Ayan siya oh. Ayan oh. Ayan oh, may mga dulo pa yung dahon. Ayan. Napakaraming dahon ng dulo. Kaya inagaw ko na siya dun sa ano, sa kalaban ko. <laughs> Ayan oh, ayan. So, yan naman ngayon ang ngangat-ngatin ko, okay? Hindi ko sana mangat-ngat yung mga kalaban ko. Ayan. Ito pa, dami pa. Andyan yung mga kalaban ko. Inagawan ko sila ng sanga. <laughs> Ito naman yan ang nangangat natin. Baka mayroon kalaban.
有人，
Ayun yung puno ng alibangbang. Ayan. Actually mga idol, hindi naman siguro sa nakaka-addict. Pero pagka nandito ako sa site, parang kailangan kong tikman yung ano nila, talbos everyday habang nandito ako. Parang hindi naman siguro kaka-addict pero na-addict ako.
有人，
Ayan.
Kaya pala, walang mga talbos yung ibang sanga. Kaya pala walang mga talbos yung ibang sanga. May uod palang kumakain. So, ibig sabihin, pag kinakain ng uod yung dahon, pwede siyang igulay at kainin din ng tao.
Wow!
Diba? Kaya yung mga nagsasabi na may mga nagbabasya akin, mukha na daw ako si Raulo. Okay lang. <laughs> Okay lang. At least, may naiipon akong dollar sa pagiging si Raulo ko. O, di ba? <laughs> Asim. So yan, once again mga idol, maraming maraming salamat sa inyong walang sawang pagtangkilik kay The Idol Dar Dy. Okay? Bye-bye.